Yan na naman yung bata. Latag-latag. Mm. Mm. Ba ito? Malatag-latag na. Tutulog-tulog na kami. Mm. Mm. Ayusin mo. Ba ito? Mm. Bilisan mo. Bagal. Ayun siya, oh. Uy, ang galing. Alam ko saan nakalagay. Mm. Ang galing. Lalaki na po yung pinto. Ba't mo ilalaki yung pinto? Ha, Julia? Gabi na? Ha? Oh, ang galing. Gabi na? Hindi maano. Open mo. Ano ba ito? Lalaki yung pinto. Dahil tutulog na raw kami. Oh, galing. Oh, lock mo na. Oh. Galing, oh. Very good. <laughs> Ah, tulog na.
Morning. Ha? Ligpit naman ngayon siya. Hmm, ligpit ang higaan. Ano, very good ang anak ko. Oh. Hmm.
Hmm, saan nilalagay yan? Hmm. Hmm, sige na. Saan ibabalik yung kutsyon na yan? Ang kutsyon, saan ibabalik? Sige na. Hmm. Hmm, ang kutsyon. Hmm. Hmm. Ayaw unan, saan ilalagay? Hmm. Ah, ligpit mo to. Hmm. Very good talaga ang anak ko. Oh.
Yeah. Shut.
Hmm. Hmm. Ang lakas ng anak ko. Kaya buhatin? Ang lakas, oh. Ang lakas. Ang lakas. Ang galing. <laughs> Uh, hmm. Yeah. Hmm. Hmm. Yeah. Hmm, galing. <laughs> Ah, sige, kaya mo yan. Kaya mo. Sige, kaya mo yan. Hmm. Hmm, very good. Sabi mo, peace out.
Peace out.
<laughs>